Request na naman, mga ate naman. Idol, pa-content mo. Kape sa kanin. Paano ko gagawin yun? Paano yun? <laughs> Kape sa kanin, ate. Paano yan? Pwede ba ito? Nung nakaraan, sabi pandesal isawsaw sa kape. <laughs> Natutunaw naman. Hindi ko nakain. Paano ko ito kakainin? Ah! Kape, tsaka kanin. Sige. Grabe naman kayo sa akin kung ano-ano ano mga pinapagawa nyo. Hindi ko alam kung pwede ba itong gawin. Pero sige, para sa inyo. Subukan kong ulamin yung kape sa kanin. Instant coffee lang to ha. Hindi siya yung black coffee, hindi siya yung brewed coffee na parang nabibili sa mga Tim Hortons, sa mga Starbucks, sa mga, alam niyo yun, sa mga coffee shop talaga. So, sinusubukan ko siya kung paano bang magiging lasa nito. <laughs> Ate, kape to. <laughs> Kape, ano lasa nito mga ate? Ah, kape. Ibubuhos ko daw. Ah! Ala. Oh my gosh. Ah, ah, ah. Haluin ko na siya. Ah! Mommy! Hello! Hello! Sabi, masarap daw kapag mas madaming kape yung ilalagay ko sa kanin. So, dadagdagan ko pa siya. Ala! Ah! Sorry. Ulitin ko, hindi po ako nababasa sa inyo. Ala, para siyang ano, yung champurado. Ate. Ate, para siyang champurado. Pero hindi siya champurado. Kape siya. Ah, eating siya. Di.
Ah! Ala. Ate, kape, kape. Ah! Aray ko. Ah! Kape. Wa, di ba? Ah! Walang lasa, ate. Walang lasa. Para siya, hindi ko alam. Ay, ano ba itong mga pinapagawa niyo sa akin, ate? Kape to. Pwede ko alam kung pwede ba itong ulamin, pero pinapaulam niyo sa akin. Di ba dapat mga ulam dito, mga mga bacon, tas egg, pag breakfast, pero kape. Hindi ko, hindi ko maubos na. Hindi. Ah, sige. Parang siya champurado, pero hindi siya champurado. Yung color niya. Walang lasa. Ah! Ah! Walang lasa. Walang lasa siya. Pero sige. Kailangan ko itong magawa tong challenge na to para sa inyo. Susubo ako ng kahit isa lang, lulunukin ko siya. <laughs> Para at least nagawa natin yung kape tsaka kanin <laughs> eating challenge. Na-request ni Kuya. Sorry. One, two, three, go. Ah! Water. Water. Ah, ah, ah. Tapos na. Ay. Ay!